So, good morning, guys. So, isi-share ko lang sa inyo, guys, ang aking experience sa pag-apply ng trabaho dito sa Pilipinas. So, yung mga nasa ibang bansa na mga OFW na umuwi ng Pilipinas, kapag nag-a-apply kayo ng trabaho dito sa Pilipinas, ay kailangan yung vaccine card natin. So, sagad sa atin mga OFW, lalo na sa mga kasambahay na hindi ibibigay ng mga amo ang papers nila katulad ko. So, yung problema ko dito kung mag-apply ng trabaho sa Pilipinas ay maraming requirements. So, yung requirements, isa yung wala sa akin yung vaccine card. Kasi yung vaccine card ko, yung vaccine history ko ay wala akong hawak nun kasi yung nagpa-register ay ang aking employer. So ngayon, hindi ako makapasok sa Absher dahil yung ginamit na Gmail at saka number ay sa amo ko. Kaya hindi talaga ako makakuha ng vaccine history. So, wala na din yung pakialam yung mga amo mo kapag wala ka na sa kanila. So, ayun, mahirap dito sa Pilipinas kapag nag-a-apply ka ng trabaho dito dahil kailangan talaga yung vaccine card natin. So, dahil wala akong dalang vaccine card, so no choice na babalik ako sa pag-a-abroad. So, dumating na din yun ang ticket ko kaya mag-flight na ako bukas. So, aalis ako ngayon dahil maaga yung flight ko. Baka maiiwan ako sa flight ko katulad nung dati na kahit maaga ako, so naiiwan ako dahil maraming pasahero na nagkataon na maraming mga nagpa-flight na mga athlete. Kaya yun, naiwan ako ng flight ko noon. So, ngayon guys, i-take note lang guys na kapag umuwi kayo ng Pilipinas, halimbawa hindi pa kayo babalik sa abroad na magtrabaho at dito kayo mga apply sa Pilipinas, so kailangan niyo talaga yung vaccine card. So kahit wala ng COVID-19 ngayon, so kailangan pa rin sa mga kumpanya ang vaccine card natin, vaccine history. So pwede naman daw kapag may papers ka na naka-screenshot lang, so pwede i-convert dito sa LGU. So dahil wala tayo, so no choice na babalik tayo sa ibang bansa. So thank you so much guys. I hope na may natutunan kayo sa aking i-share na Na karanasan sa Pilipinas. So ang daming requirements pag dito sa Pilipinas, pero kung sa abroad ka mag-a-apply, so may passport ka lang, so lilipad ka na agad kapag meron ka ng employer na nag-sponsor sa'yo. Di katulad dito na aabutan ka pa ng marami ka pang pagdadaanan ng mga requirements na kailangan kukunin, katulad ng SSS, Pag-IBIG, at saka PhilHealth, at saka kung solo parent ka, dapat meron kang ID. So yun ang kailangan dito sa Pilipinas, lalo na yung mga vaccine card natin. Kailangan talaga na kapag umuwi kayo ng Pilipinas, so hingiin talaga niyo sa amo niyo yung vaccine card niyo. Kasi kailangan dito sa Pilipinas, lalo kapag mag-a-apply ka ng trabaho. So yun lang guys. Thank you so much for watching.